Ang buhay ay weather, weather lang. <laughs> Ito po si Kuya Kim, ang matang lion. <laughs> Matang lion na. Ayan, so super ultra mega love shoutout na po sa ating po mga kabuti po dyan. Maraming maraming salamat po sa ating mga million viewers and million <laughs> followers and million subscribers po sa ating YouTube channel. Ayan, so nandito naman po tayo ngayon para po um, wala nga. <laughs> Ayan, so kasama ko dito si Chrislyn. Tayo po ay uh, magiging receptionist ngayong araw <laughs> dito po sa Benamira Beach Resort. Yung mga hindi pa po nakapunta dito, you still have few more days bago po mag-ipasara ko po ang summer. <laughs> Ayan, punta na po kayo dito habang uh, pinapalagyan ko pa ng tubig yung aming karagatan. <laughs> Ayan, so dito po yan sa San Antonio, Minalabac, Camarines Sur. Maghahantay tayo ng mga mag-aantay tayo ng mga guest na papasok po dito sa ating humble resort. Ayan, so.
Wow!
Yeah.
Dalhin mo ba yung ano kay Mama Lily?
Mik Mik. Mikoy. Pikoy. Pikoy. <laughs> Pilyong Pikoy. Eh, pilyong Mikoy.
one hundred ten, ano?
O, si Mikoy.
Ayan, taho, taho.
Taho, taho.
Saro, dua, tulo, apat,
Taho.
O, perang taho.
lima, anom. Anom nang nakuha.
Taho, taho, taho. Paubos na ang taho.
Daihain.
Ubos na, dikit na sana.
Daihain man an ano.
Si Chrislyn po.
Ayan, pop-up dance.
Ayun na. Ayan po. Saro, dua. Tulo, apat, lima. Ayun po na, anom na lang.
Ayan, iyo po ni ang paratinda ming, uh, iyo po ni ang ano mina, anong apod kani, suki na kami kaniyo.
Tapos na.
So, hi! <laughs>
Dinaya na ni Pikoy.
Yeah, suki na kami kaniyo since ano, since birth.
Pag-aruma ng sago.
Anong sago?
<laughs> Oy, si Ego pa naman.
Ika pa. Sago.
Ano nangyari dyan? Nagkalat ang taho. <laughs> O M G.
Noodles daw, cup noodles.
Oh. <laughs> Papap, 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 papap. <laughs> Pwede.
Nga, gitindang ano, gitindang, ay, magtitindang babakal yero, bote, kalbo. <laughs>
I-vlog mo ulit yun,
I-vlog mo na ang tuyo.
Tuyo. Mm.
Ito ang aming ulam ngayon. Ang sarap. Yummy!
<laughs> Tuyo. Kakain muna kami ngayon. Ito yung aming ano, hap, uh, agahan dito. Tuyo and to me.
Tuyo sa umaga.
Okay, kamat, may meron meron ding ano, body. Ano nga body ngayon?
Bali.
<laughs> Tagalog. <laughs> Sa Pilipino.
Bislag, bislag.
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 Daing. Hmm. Daing.
Daing and bislag.
Mm. Siyempre may kamatis.
Ano talaga inilig silingaw? Lingaw, oh.
Mm.
A few moments later.
Udton. <laughs> Udto naman, ay mayo pa nag-aabot ng mga bisita ay. Ano, mairig di pa kamo, ipapasara ko na ini. <laughs>
Hi! Hello! Welcome to Benamira Beach Resort.
Thank you po. Babalik po kami, ma'am. <laughs>
One eternity later.
Wala tayong magawa eh. While waiting. Maray pa mag-trip. Hello po. Maray na aga po. Ayan po tabing nasa uh, room number two. Uh, pwede na po kamo maglawas. Napapalibutan mi na po kamo. Sumuko ka na po. <laughs> Ulitin ko po. Ayan po tabing nasa room number two. Luwas na po tabi dyan. Napapalibutan ko na po ika. Oh, sira po nindo dyan. Sira. Si Bubog po. Si Bubog. Mainit pa. Ay, sala. Sariwa pa. Buruhay pa. Sira po nindo dyan. Sira. Si Bubog. one twenty ang kilo. Ano mabakal po kamo kung dahil urula ko ini. Mari pa makipag-inistoryahan ni si Manay Ayong. May inistoryahan ni si Manay Ayong. Daw maghapon laban kamo kanika magamit pa na ko ng megaphone.
<laughs> Ay,
<laughs> Manay Ayong, kumusta ang buhay na? <laughs>
Ala ini baga, naggutor tambay ang uh, may maginibo.
Ano po, ano po? <laughs> Ayan, holiday kaya ngunyan, kaya yaw kami ngunyan dito sa resort. Tamang tambay, experiencing the serenity by the sea. Ayan, so yan po yung tagline nitong ating Benamira Beach Resort. Ayan, kasi mga mairig niya po, magirig din na kamo, ta, aba piga pa, papanuan ko pa ang tubig sa dagat. At yan kani ararararom na yan, kaya medyo na magsikarigos dyan. Hindi pa ko maigdi, papasara ko na talaga.
Uh, kagabi, uh, merong mga nakapag-book uh, po dito sa resort. And then, kaalis lang po nila kanina. Sa ngayon po, meron, oh, meron pong naka-reserve ngayon po.
Naka, naka-reserve na.
Kasi mostly, nakapagpa-reserve sila sa ating uh, Facebook page, so, Benamira Beach Resort. Ayan. So, kaya yung mga gustong uh, ano, uh, magpa-reserve, doon po kayo mag-chat sa F B page po namin. Kachat niyo si Manny Ayaw. <laughs> Yan po tabi naglilinig po dyan sa Balyong Tinampo. Pakidali-dali mo po tabi nito. Kami paabot na po kita ano ha. <laughs> Yan po tabi naglilinig sa gilid ng Tinampo. Ano po niya? Sa tupad o sa tupada?
Tilapia si Bobog sa tilapia buruhay pa.
Yan po naglilinig po sa lamisa. Mag-ingat ka po, tabaka po may sinukahan. <laughs> Ito po sa may cottage number four. Okay lang po kamo dyan. Daima po kamo nariribukan.
Dahil
Pasensya na po kamo kung medyo nariribukan po kamo ha.
Kauran.
<laughs> Ayan po yung ating mga visitors coming from ano, coming from Angono Rizal.
Silence. Angono Rizal.
Ayan, so di ba malayo pa yung kanilang pinag pinanggalingan para lang po makapunta po dito sa ating ano, resort.
May pagkakan may pagkakan po tabi digdi.
<laughs> Ayan, may pagkakanalibreng dara.
Pwede tabong magkakan-kakan.
Pasalubong actually din yan ko ta ko. <laughs> Ayan, si Auntie Jem, siya nag-celebrate si Auntie Jem ng kanyang ano,
Sa lubong na sa iya.
Pinago.
uh, sixtieth birthday. Kaya welcome.
sixty-eight?
sixtieth man daw sa
Ah, wala.
Oh.
<laughs> Ayan, so ano na po siya, dibu.
Dibo.
Welcome to the dual citizen world.
Yes. <laughs>
<laughs> Senior citizen na, Filipino citizen pa.
Naghahabol siya na mga ano, mga discount.
Hahabol ng discount.
Aba, may mga discount na sinda.
Yes.
twenty percent discount.
Yes.
Yes.
Oy, madyan na tabi ka mo, makarakana kita. Di pa ko mag-irig di, sarabulag ko na eh. <laughs> Intindihan naman to ni Glaiza.
Siguro nagngirot nga.
Papap doon!
Ano yun, iba-vlog mo?
Dai?
Buri masisikit kita kani pag-vlog.
Dai man ko nagpo.
Nailang ka kapatid sa vlog?
Iyo, nailig ka man duman.
Itong hindi oh. Itong nagkuhan ka dyan sa menong sa taas sa gruto.
Ah, iyo.
Yaw na ko duman.
May makurinti ka dyan, Manny Albay.
Ay, dahil ba, dahil ba. Pagli ko kami pigano.
Yaw ba ako duman lo? Nakadai, nakaibaba ko duman
Live one yan.
Iyo.
no.
Yan.
Bakong kilala ko na. <laughs> Uy po, tabi si Manny Albert. Ini po ang samuyang ano.
Ay, alat mo na, alat mo na, alat na. Alat mo na.
Ay, sige, sige, sige.
Para mailing sa buong Pil- Pilipinas.
<laughs>
Ayan, ayan. Alat na, alat na.
Ayan po.
Okay na, okay na forma daw.
Dapat actual.
Okay naman.
Yes, okay na. Pugi bagang maray. <laughs>
Oh, alat na. Ayun. Si i-vlog mo na lang.
Uh, oh, yan po ang samuya pong ano, idea. Skilled electrician.
Ayan, yan, yan, yan.
Yan, yeah, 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 yeah. Okay.
Da, da, da.
Okay. Okay.
Kunyari serious ko kung zero.
Kunwari, seryoso, seryoso.
Boleh na ba naka-ano na record? <laughs>
<laughs> Kunwari, serious. Kunwari lang, yun ang totoo.
May record na yun ay.
Talaga. <laughs>
Patay tayo dyan. Eh.
Two hours later.
Ay, ano yan? Ah,
Mura ko na si Tiyo mag-live.
ha?
Mura ko na mag-live tuloy ka mo.
O, di ba yung nag-live si Pe? <laughs>
Wow!
O, dapat kinukuha mo pa.
Video pala kami.
Ay, <laughs> hello po, good morning po. Magdagdag na lang po kayo ng
Usad man lang kami siya nila.
Magdagdag na sana ko to eight hundred.
yan lang.
So magkano kulang, kuya? Lahat, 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 lahat po.
<laughs> three thousand plus yung entrance fee po na ano, ilan po, ilan na, ilan po sila?
Iguang ano? Nabi- nabilang mo na?
Nabilang mo?
Iguang discount ang senior?
Meron.
Kasi mga bata.
Siguro pa, senior ba?
Ang ano po, ay, <laughs>
Pagiging ni Louie.
Maraming basura ang ibibigay.
Yung atong video okay, kasama na doon? Yung video okay po, kasama na doon sa ano?
ayan po, may, yes po, kasali na po. Ito po ma'am, yung trash bag.
Oo. Amin na.
Ma'am, cupcake po, ma'am, cupcake. Ay, mga cake.
Gawin mo yung dalawa, sige ko kulang to.
Sige.
Kasi naka-disposable cup. Pero ito lang muna ang envelope sa ano. May kahoy ba dito?
May ano po, may sari-sari store, may panggatong po doon na for sale, may sari-sari store, ano pa, may milk tea, ah, may, ah, ano po yan?
May Shaba chip?
<laughs>
Crab?
Ayan. Hi guys. <laughs> Manay. Ah, ano, naubos na si sira mo?
Ubos na.
Very good. Go! <laughs> O, si commission ko.
Ito na saro, pagpulutan.
<laughs> Joke lang. <laughs> Ayan po.
Ayan guys, so nags ayan guys, so nagsipagdatingan na po yung ating mga guest. And uh, hopefully po mag-enjoy po kayo dito po sa aming humble resort. And uh, welcome to Benamira Beach Resort. Yee! Si Ate Pe! Nga para sugutan ni Ate Pe. <laughs> Yata dyan ka mo, dakulaon kang dagat nindo. Yan guys, ang mga poging staff kang ano. <laughs> Benamira Beach Resort, naka-uniform kami. <laughs> Hello! Buka. Ano yan? Ano yan? Sa in mind keeper dadara. Pero baka makalaog ka dyan. <laughs>
One eternity later.
Iyo. <laughs> Ha? Vlog, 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 vlog. Ganun ka rulog. Ano si keeper? <laughs>
Wow!
Ayan guys, so duty tayo ngayon ng ano, mga twenty-four hours. <laughs> twenty-four hours tayo ditong receptionist, security guard, lifeguard na malaki ang tiyan. <laughs> Yan, so maraming maraming salamat po sa ating po mga guest po ngayong araw na ito. So yan, so hanggang overnight, so nandito po sila. Ano, so bukas ang umaga meron ulit. Bahala ka mo. Basta ako yaw lang digdi. Si mga habo magdirigdi, si day pa madigdi. Dali na kamo, tayo pasara ko na ni. <laughs> Ayan guys, maraming maraming salamat po at uh, sumainyo ang kabutihan.
Abot pa sana niya ako sa manoy mo, Pedro nguya ng banggi. <laughs>
Stricto ng mga receptionist mo.
Si manugang niya ba ngayon?
Sa di sa di binugtak ko yan.
The next day.
Ali-ali ka mo napapagalalag tuong nagtitindi kang ano, Leo.
Piral na.
Oh, yun na. Toby!
Goyo Jack!